Matapos nga pong sumikat at makilala ang tubong Tagalagawe, Ifugao, Philippines na walang iba kundi si K J Natuplag alias The Ipugo. Ito ay matapos nga pong masaksian ng buong mundo ang mga kamao nito na tila ba shotgun kung bumira. Ito po ay dahil brutal na winasak nito ang dalawang huling nakalaban po nito, na kung saan muntikan pa nga po itong makapatay dahil sa extraordinary na mga kamao po nito. Kaya naman, dahil nga po dito ay inabangan na nga po ng mga Philippine boxing fans ang mga sumunod na yugto ng boxing career nito dahil marami nga po ang naniniwala na kaya na nga po nitong lumaban sa mas malaki pa pong laban sa Amerika at pwede na nga po itong isalang sa isang world champion bout. Nobyembre ng ikalabing dalawa, taong dalawampu't libo't bente dos, fresh na fresh pa mga idol, ay muli na naman pong ginimbal ng Ifugao Fighter ang boxing world. Ito po ay matapos nga po nitong makaharap ang kilabot na knockout artist ng bansang Thailand na si Bunruang Payom na may kartada na ten wins, ten knockouts at may nag-iisang talo lamang. Tama po ang narinig nyo mga idol. Lahat po ng tinalo ng Thai boxer na ito ay winasak po nito sa pamamagitan po ng isang knockout. Kaya naman, inaasahan nga po ng mga boxing fans na magiging isang maaksyon at magandang laban po ang mangyayari sa dalawang ito dahil parehas nga po itong matibay at malakas ang mga kamao. Sa laban po na ito ay paglalabanan po nila ang W B O Oriental Featherweight title. At eto na nga po mga idol, sa mismong laban, round one pa lang ay sobrang ganda na nga po ng palitan ng suntok ng dalawa. Talaga naman pong bawat patama ay nanunuot po ang lakas ng bawat suntok ng dalawang mandirigma.
Taas kamay, K J. Taas kamay, taas kamay, K J, taas kamay. Relax mo na, first round pa lang. Taas kamay. Taas kamay, K J, depensa, K J. Kamay. Taas mo kanan, taas mo kanan, taas mo kanan. Jab mo, jab mo, jab mo. Huwag mo i-wild, huwag mo i-wild. Nice.
Chan, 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 chan. Chan, chan, chan. Tiyan, tiyan, matiyan, matiyan. Jab, jab, upper sa body. Jab, jab, upper sa body. Wala, wala. Wala, wala. Taas mo lang, K J. Huwag gigil sa counter, K J. Ito yung jab. Pitik pa, sit up, sit up. Huwag masyado gigil. Nice one. Taas kaliwa. K J, sit up mo yung jab mo, K J. Sit up mo yung jab. Sit up mo yung jab. Sit up ang jab, ah. Sit up ang jab, K J. Sit up mo yung jab mo, K J. Huwag wild ba? Huwag mo i-wild. Sit up mo yung jab mo. Jab ba? Jab straight sa tiyan. Ganyan ba? Sit up mo yung jab. Sit up jab. Huwag kumpiyansa, K J. Taas kanan, K J. Taas kanan, taas kanan.
Sa pagsapit nga po ng round two mga idol, dito po ay nag-alataguro na po ang ating pambatong Pinoy Ifugao at nilabas na nga po nito ang isang daang porsyento nitong lakas upang tapusin ang sinasabing kilabot na knockout artist ng bansang Thailand. Halos mawalan po ito ng malay sa natikman nga po nitong malasyatgan na suntok ng nag-iisang The Ipugo K J Natuplag.
Sit up kanan, sit up kanan. Sit up mo, katawan. Huwag mo iwan, K J, huwag mo iwan. Huwag mo iwan. Saktan sa katawan, saktan. Saktan sa katawan, K J. Sige, katawan mo, K J. Saktan sa katawan, K J. Stop mo yung jab, stop mo yung jab. Kamay mo kanan, kamay mo kanan sa katawan.
Halos mapayakap na nga po ito sa referee mga idol dahil nga po sa sobrang lala at baksik na natikman nito kay K J mga idol. Tapos na nga po ang laban at ilang minuto na nga po ang nakalipas ay nakahiga pa rin po itong Thai boxer sa lona. Tila ba nasipa ng kabayo at hindi na po ito makabangon. Anong masasabi mo dito mga idol? Pwede na po ba makipagsabayan si K J sa mga world champion ng featherweight tulad nila Rey Vargas, Navarrete at iba pa? Comment mo at pag-uusapan po natin yan mga idol. Maraming maraming salamat po and God bless.